<laughs> Ah.
Really?
Yeah, feeling ko di na tayo magka-work. Kala ko last na.
After the first part.
Yeah, you?
Hopefully, siguro.
Ah, you were hopeful.
Hopeful. Other projects naman or other films.
Ah, me no na.
Yeah.
Yeah.
Ouch. Ang sakit nun. At my age right now, Mary.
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 Liar. <laughs> Liar po!
Bumida sa movie na Hello Love Again na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards, nagkaaminan na. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Patuloy na sumisira sa box office records ang pelikulang Hello Love Again na pinagbidahan ng dalawang bigating Philippine celebrity na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ayon sa Kapamilya Network, ang reunion movie ng KathDen ay humamig ng 90 million sa ikatlong araw nito sa local cinemas. Kaya umabot na sa 245 million ang ticket sales nito sa loob ng tatlong araw. Ang Hello Love Again ay nagbukas sa 656 cinemas nationwide kung saan nagtala ito ng record-setting opening day gross sales na 85 million pesos na hindi adjusted sa inflation sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino at record-setting din ito sa daming sinehan na nakiusap para ipalabas ang nasabing pelikula. Sa ikalawang araw nga, November 14, 2024, Thursday, bumaba ng halos 18% ang kinita ng Hello Love Again na pumalo lamang ng 70 million, ngunit umabot ito ng 155 gross sales sa loob ng ikalawang araw na ayon nga sa record, the fastest Filipino movie sequel mula sa Hello Love Goodbye noong 2019 na nagmarka sa kasaysayan ng pelikulang Pinoy. Sa ikatlong araw nga, Biyernes, November 15, 2024, araw na sahod ay tumaas naman ito ng 28% ang hinamig ng Hello Love Again na naka 90 million pesos nga sa nasabing araw at umabot na nga ito sa 245 million ang cumulative gross sales na inasahang tataas pa ito sa mga susunod na araw. At habang patuloy nga na sumira sa record ng pelikulang Pilipino ang nasabing movie na Hello Love Again, ay humarap naman sa tapatan ng Q&A ang dalawang bida na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan nakuryente si Kathryn Bernardo sa inamin ni Alden Richards kung saan maraming netizens ang kinilig nang mapanood ang pag-amin ng dalawa. Una nga sa kanilang inamin ay ang ukol sa kanilang pinagsamahang movie na tila nasaktan si Alden Richards sa sinabi ni Kathryn Bernardo.
Ready?
Let's go! Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack.
Jack and Poy.
Isa pa. 2, 3, go. Jack and Poy.
Poy. Okay.
Ayun. Ako una.
Go first.
Okay.
Be honest, did you ever imagine we would ever work together?
No. So, dapat hindi ako makuryente. I'm not lying.
Yes. Yes.
Yeah. <laughs> Ah.
Really?
Yeah. Feeling ko hindi na tayo magka-work. Kala ko last na.
After the first part.
Yeah, you?
Hopefully, siguro, hopeful, other projects naman or other films.
Ah, you were hopeful. Ah, me no na.
Yeah.
Yeah.
Ouch.
<laughs>
Ang sakit nun.
Hindi, akala ko lang hindi. <laughs> Let me explain, okay? Hindi sa ayaw ko. Feeling ko, hindi na kami magkaka-work together kung wala namang part 2.
Oo. Yeah.
But it's a good, surprise naman, di ba?
Yes.
Explain pa? <laughs> Okay.
Tama naman.
If you were to rate yourself as a jowa, what would it be? 10 being the highest.
Okay. 7?
<laughs> 7. Ang baba naman.
7 lang? No.
Ibenta mo sarili mo, Tisoy. Sabi mo 9.
<laughs>
<laughs> Explain mo habang, wait lang. Let's wait and then you explain.
Yeah.
7.
7?
<laughs> Oh, honest tayo dito talaga.
7. Yes, kasi parang ako, I really don't know how am I as a partner at this point in my life. So, parang ang hirap din kasing mag-presume how you are eh. Siyempre, iba pa rin pag nandun ka na sa actual situation. So, right now, para hindi rin masyadong overpromised. Have you ever wondered what it would be like to go on a date with me?
Yeah, I think so. Parang nakaka-curious paano ka makipag-date.
Yes.
Yeah. Yes. Ah! Ay, nakuryente ako. <laughs>
<laughs>
Oink.
Hindi, yung machine yung may problema talaga.
Actually, I have no idea. That's why I'm curious. Hindi ko alam kung paano siya makipag-date. So, I wonder, romantic ba siya? Medyo ano ba siya? Iba-iba kasi yung style ng guys, right? So, go. Answer. <laughs>
Of course, with dating, of course, yung getting to know stage, simple lang, go to a nice restaurant.
Okay.
Good food pa rin. Yun ang love language na I think is the best love language na pwede kong ma-offer.
So, if you were to date someone, saan mo siya unang dadalhan for your first date?
Bahay? House.
Yeah, bahay niya. Pupuntahan mo sa bahay.
Bahay niya or bahay ko. Depende.
Oh, bahay agad. <laughs> Jeez!
<laughs>
Okay.
Ukol. Ngunit nang muling tanungin ng dalaga ukol sa pakikipagrelasyon ng Serious One, ay dito na nagulat si Kathryn Bernardo sa inamin ni Alden Richards na tila nakuryente si Kathryn Bernardo nang marinig ang ibinulgar ni Tisoy. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang nakakakilig na video. Narito ang video.
Do you date to marry or date to have fun?
At my age right now, Mary.
Marry.
Mary.
Liar. <laughs> Liar po!
<laughs> Naka-date ka na for fun before?
No, then. No, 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 no.
Never. So pag nag-date ka, date to marry?
I think so, yes.
Yeah?
Yeah, because I'm old.
You feel old.
I feel old. Do you? Date to marry or date for fun?
I would date you because I see something in you and I think you're worth spending my time with.
Yeah. Time. Tsaka baka hindi for fun yung term. Date to get to know.
Baka hindi for fun. Yeah, date to get to know you, but if it doesn't work, no problem. At least alam ko yung gusto ko. And I think this is the perfect time to know what I want, who I want. So, we'll see. It depends.
Do you think you're a green flag?
Oh, yes.
<laughs> Yeah, that's the confidence.
Of course. <laughs>
Let's go.
But parang ayaw mo mag-agree, Tisoy?
Hindi, hindi.
Yes. <laughs> Ay, okay. Oh my God! Red flag ako! Oh my God!
No, Diyos ko, sabi ko na eh. Parang may problema yung machine today, guys.
What do you think?
Based on how I know Kath right now, it's not really about how you are as a person in terms of the bad side. It's how you make that good in you resonates to other people. And that's how she is to me and to everyone around her.
Ma, thank you. Thank you.
Shut ka muna.
Oo, shut mo na.
Akin, baka sumat din ako dun sa akin. <laughs>
Red flag ba para sa'yo kung maraming naging exes?
No naman.
No. Okay. So, hindi red flag sa'yo.
No.
So, you wouldn't mind dating someone na maraming nakadate?
Maraming exes, yeah.
Okay. Nakuryente ka?
Nakuryente ako.
Wala kang reaction! <laughs> So, red flag sa'yo.
<laughs> Red flag ba? May problema yata itong machine eh.
Oo, sinungaling talaga to.
Sinungaling.
Dati pa.
Actually, yung machine. <laughs> No, kasi parang, of course, yung learnings from previous relationships makes you who you are. It doesn't matter kung maraming exes as long as you're whole as a person.
But what if yung isang tao na yon nagkamali sa past?
Basically, hindi ko rin naman malalaman yung sa mga previous relationships, diba?
Ay, ayaw mong tanongin?
Pwede naman tanungin. It doesn't matter naman.
<laughs>
Pero pag inulit ng inulit yung mga hindi magandang nagawa sa relationship, feeling ko that will not work for me.
Okay. I think it's just right to ask kung ano yung sa past relationship para alam mo lang saan siya nanggaling, kung paano siya ngayon. Parang i-judge kita kung how you present yourself to me now, hindi sa ginawa mo sa ibang tao.
Naniniwala ka ba sa second chances? Yes or no?
Hirap. Hirap naman. No na lang.
No na lang.
Ay, ay, puta! <laughs> Sabi ko na eh! You liar!
<laughs>
<laughs> Fuck!
Pero why did you say muna na hindi ka, you don't believe in second chances?
Say. Kasi sobrang hirap ibalik yung tiwala ko. In general, di ba, syempre, we all deserve second chances. We all want to have second chances. Depende kasi it's a case-to-case basis kung ano yung nagawa mo, gaano mo nasaktan yung tao, and kung magbabago ka ba. It's who you give your second chances to.
Not everyone deserves it.
Yeah, not everyone. <laughs> Compatible kaya tayo?
Yes.
You think we're compatible?
Yes.
Okay.
Liar. <laughs> You liar! Liar po!
No.
Why? Why did you say yes?
Well, basically, I've known Kath naman din for quite some time now. I already know what she wants, how she sees her life. One thing we have in common is we're both good people with a good heart, with good intentions for other people as well. So I think dun kami nagkakasundo and at the same time sa values na meron kami sa mga buhay namin.
Sa value.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!